Good morning. So SV650 muna tayo for today. Kakabit ako ng Rad guard. So bumili ako ng Evotech na Rad guard. Finally, nakapag Iron Man na at lahat-lahat. <laughs> Ngayon lang nagpakabit ng Rad guard. <laughs> So tinanggal ko na yung nasa gilid tsaka pinunasan ko. Ito, gagamitan mo lang to ng allen. Nakadikit lang yan dyan. Gagamitan mo lang yan ng allen wrench para matanggal. Yung pihit, pakaliwa. So, nilinis ko na din. Pinunasan ko lang ng basang tuwalya. Tapos pinatuyo. Kasi may ilalagay tayo dyan. So, ayan. Yan yung allen. Kasi ito sa gilid. Kaka-PMS lang din nito. Kakapalit ng coolant, spark plug, tsaka air filter sa Makati. Shout out Suzuki Makati. So, syempre 2024 riding season na. And baka mamaya eh madali pa ako nito, hassle. So kung titingnan nyo, may mga, ewan ko kung kita. Tingnan natin, no? Aray ko. Tingnan natin kung kita. May mga maliliit na ano na to eh. Ayan o. Kung nakikita nyo, may mga maliliit na pingas na. Actually, malaki pala yung isang yun. Ito. Ayan, tapos may mga ilan-ilan lang. Pero hindi naman siya major. So far, yun lang yung pinakamalaki. Baka sa gilid kita. Ayan, mas kita pala pag sa gilid. Ayan. May mga maliliit na. Almost 2 years. Sa March, 2 years na to. So, almost 2 years na mga ride-ride. So, ayan siya. May mga tama na rin pero maliliit lang naman. So, gagamitan ko ng dental floss. Alisin ko yung mga maliliit na bato-batong ganyan dito. Siyempre, bago tayo magkabit, alisin na natin. Ayan, natatanggal naman. So, alisin ko muna yung mga bato-batong maliliit. Ayan, tulad nito. Ayan. Ayan. Para matanggal. So, ayan. Ito siya. Ang problema ko lang dito sa part na to. Medyo itutulak ko lang ng konting-konti para pumasok dito. Kasi sumasagi yung ibabaw. Tapos, may ididikit pala tayo dito. Ito.
So kailangan punasan yung maigi to kasi madumi yan pag nagamit nyo na. Didikit mo yan dito. Tig tatlo yan, anim yan eh. One. So tigatlo. Ngayon, pag nakadikit na yan dyan, ito yung magsisilbing parang walang rattle-rattle masyado, di ba? Kasi bakal sa bakal yung tatama dyan, maingay. So pag may ganito, ito yung magiging protection sa vibes. Sa bad <laughs> vibes. So yan, kabilaan, lalagyan natin. So didikit ko muna. So ginamitan ko nitong ano, dental floss. Ang dami. Sa labas, may mga makikita kang puti. Ay, mga bato. Pero pag sinilip mong maigi, may makikita ka pa talagang mga maliliit na bato-bato eh. So, ewan ko kung kita. Pero kanina ko pa siya, ano, nakakatuwa din gawin eh. Na magbuting-ting-buting-ting ng gano'n. Pero yan yung status ng ano. So, wag nyo akong gayahin. Pag may bago kayong motor, lagyan nyo na kagad ng rad guard. Huwag nyo nang hintayin gumanyan. Pinatagal ko pa eh. <laughs> 2 taon. <laughs> Ito yung pinakamalaki niya so far. Pero wala naman. Kaya. Ay, hindi naman siya nag-leak. Buong buo naman. Napipilang yung fin. Pero ayan. So kakabit ko na. Ito siya ngayon yung goma. Ito sa kabila. Ayan mo kung kita. Pero yan. Ngayon, ito yung sabi ko. Mas angat yung goma sa ito. Ayan, kita niya. Mas angat yung goma sa bakal. Para yan yung sasalo ng vibes. Kasi pag hindi, diretsong dikit yung bakal dyan. So, ayan. Ayan siya. Ito mo, hindi dumidikit. Yan. Oh, kabit ko lang. Yan, so nalagay ko na. Dito, medyo i-push mo lang ng konting-konti. I-ganyan-ganyan mo lang papunta doon ng konti lang. Hindi mo siya gagalaw, pero may slight na movement para makagalaw. Magkakasya din yan. So, ayan na siya. Kasi kakabit mo lang to para sumara. Ngayon, ito yung sinasabi ko. Yung purpose ng goma. Sana kita, no? Pero parang feeling ko makikita mo yun at some point. Ayan, no? Tignan mo yung ano, hindi dumidikit yung mismong rad guard dun sa bakal. Ito yung bakal eh. Ayan, no? Ito yung goma. Ayan. So, para walang vibes. Ayan, no? Pag dinikit ko yung rad guard sa ano, radiator mismo, may goma. Tapos makikita mo, ayan, may agwat dito. Ayan. May agwat dyan para hindi tumunog-tunog or hindi maingay.
So, ayan siya. So, saktong-sakto yung fit kasi may mga ganyan siya. May parang ganito siyang abang para dyan yung pasok para dito sa part na to, dun sa kabila, saka dito sa ilalim. Okay. So, kakabit ko lang to. Medyo itutulak mo lang ng konti kasi nga may goma. Tapos pakita ko sa inyo kung ano ang final look. So, yan. Tapos na. Ganyan itsura niya. Mas malinis pala tingnan, no? Kasi may cover lang siyang ganyan. Ayan. So, papaandarin ko. Check ko kung may mga kumakalansing. Dapat wala. So, yun. Okay na yun. Ayan, ang ganda nga ng gawa eh. Kasi sobra. May agwat. Hindi siya saradong babangga dun sa radiator. So, sa ilalim. Ayan, oh, sobra. Tapos, dito kitang-kita mo dito na yung agwat na sinasabi ko dahil dun sa goma. Ayan. Kung nakikita mo tong part bakal na to. Usog ko. Ayan. Yan. May agwat. Anyway, yun lang. Ayan. Evotech. So, maganda rin pala siya tingnan. So, ito, dikit lang siya ng konti. Pero, okay lang din. Pero tingnan natin kung kumakalansing na ganyan. Dapat hindi. Nice. Okay. Yun lang. Okay na siya. Ready for the 2024 riding season. Let's go.